And hello guys, and welcome back sa aking YouTube channel.
There's so many people here, then why am I so lonely? Can I get a connection? Can I get, can I get a connection?
Today, um, pag-uusapan natin ngayon is all about the all positive comments sa aking vlog. And kung tutusin is wala naman ako nakita negative kasi more on positive, positive talaga, and gusto nilang malaman yung about sa work ko. And curious din sila malaman siguro dahil gusto rin nilang maranasan or ma-experience mag-work sa isang fast food or sa kahit anong work industry. So ayun guys, pag-uusapan natin and babasahin natin yung mga comments. And yun lang. At sana mag-enjoy kayo sa videos ko kahit medyo boring, and yun lang. Salamat. Umpisa na natin magbasa ng mga comments. So ang first comment is si Frico. Ang sabi ni Frico, nice one sir, sana ma-experience ko din ang pagiging service crew, stay positive lang tayo, huwag nga lang sa sakit. So, <laughs> oo nga naman, stay positive, huwag lang sa sakit. So, ayun, gusto ni Frico matry ng pagiging service crew, and sana matry mo and makapasa ka, and good luck sa journey. Pero, pag naman panghabang buhay na service crew lang yung pangarapin mo, di ba? Ah, syempre dapat tumaas din yung pangarap mo at sana matupad mo rin, Frico. At yun lang, salamat sa comment. Sabi naman ni Helping Our Community Vlogs, sabi niya, salute sa'yo bro, kahit mahirap patuloy lang, God bless. Oo nga naman, laban nga lang sabi nga nila, di ba? Sabi naman ni Dina Marie Magallanes, post mo lang yan kuya, be proud. Ma-working student ka kahit at least alam mo na yung hirap at natitrain mo yung sarili mo na kung ano yung unang priority. Sana all priority. Charot. Oo nga naman, malalaman mo rin yan pag tumagal ka na sa work at nagkaroon ka na ng mga struggle sa buhay, malalaman mo talaga kung ano yung priority mo sa buhay at ano yung goal mo, bakit ka nagtatrabaho, di ba? Sabi naman ni Mark Alvin Moon, wow sir idol. Idol din kita. So, next is, sabi naman ni Gamer Moma, being a working student as well. English. And then, sabi naman ni C J Casas Hub, saludo sa mga service crew. Saludo rin po ako sa inyo and sa mabuting kalooban na ipinagkakaloob niyo sa bawat tao at sa sarili niyo. Dahil pinalaki tayo ng mga magulang natin na mabuting bata at mabuting tao. Yun lang. And sabi naman ni Ark London, salute sa'yo, girl. Salute.
Sa'yo, sir.
Salute. Salute.
Next is si Lex Hesita. Nice relate match. Kaya mo yan. I feel you. Working student din ako. Nahag na kita. Sana mabalikan ka sa akin. Hmm, sana all nabalik. Kaso wag na, di ba? Sabi nga nila, matuto tayong mag-let go ng mga taong hindi naman talaga deserving, di ba? Kasi darating yun para sa'yo. <laughs> Yun lang. And sabi naman ni Maria Jillian Bukatkat, I salute you po, kuya. I salute you din, ate. And next comment natin ay si Kenneth G. Arnado. Ganda ng pagiging real mo. Gusto ko ng taong ganyan. Karamihan ng mga teen, teenagers ngayon, halos mga fake at mga feelings. Oh, sino ba yung mga fake na yan? Mga fake feelings yan. Alright, rock and roll to the world. <laughs> And next comment natin is si Just Play. Salamat kuya sa mga advice and tips mo po. Malaking tulong po lahat yan. Sana ma sana nga malaking tulong. And napapansin ko naman is malaking tulong na dahil may mga nag-chat sa akin na nakapanood ng vlog ko, nakapasa sila, and kahit di ko sila natulungan personally, uh, nakakuha daw sila ng tips sa akin. So, nakakataba ng puso. Naman natin is si Christina Hera, Heraban. Thanks sa mga binigay mong tips. Thank you din po sa panonood sa aking videos and sa pag-subscribe. Sa sabi naman ni Maricel Senaon, nice video sir. Nice ka din. And next ulit ay si Frico na naman, naka one point five times ako, haha. By the way, nice video sir, salamat. Salamat din Frico sa panonood ng vlog ko. And konti na lang to guys yung mga comment dahil hindi ko naman lahat nasama yung comment dahil parang ano lang to, throwback comments. <laughs> Throwback comments. And next comment natin ay si Christian Clips Y T. Saludo ako sa iyo sir. Support Filipino YouTubers. Support din kami sa iyo. And sana maging success ang YouTube channel mo. At sabay tayo mag-grow. Sabi naman ni Sakura Bus T V, just okay friend, cool lang lagi para sa mga customer. Yep, cool lang, and sabi nga nila, uh, pleasing personality at sana mahaba yung pasensya mo. Laban lang. <laughs> Hindi ko alam kung totoo yung mahaba pasensya kasi yung mga kasamahan ko rin sa work, kahit sobrang bait nila, pag nasa loob talaga, yung ma-attitude talaga ng customer, as in, nagkakalit din talaga sila. As in, sa loob sila <laughs> nagwawala. Kasi, nakakainis naman din talaga yung mga customer talaga sa pinapakita nila ugali, di ba? At hindi ko rin naman sinasabi lahat ng staff is sobrang bait talaga. May mga bad side din.
Kahit ako minsan nag-attitude pero hindi harapan sa customer. Yung parang sinasarili mo lang yung ano, yung inis, yung And sabi naman ni Cutie Yumi Tolentino, crew din po ako sa Jollibee dati. Ang hirap talaga pero masaya naman. Tama nga, mahirap. Sabi ko nga, mahirap pero masaya. Pero pag di na masaya, i-let go mo na. Oh! <laughs> Sabi ni Anjo, Azula Trinidad, nakakamiss Jumuti. Hmm, nakakamiss talaga Jumuti. Ako nga eh, share ko lang. Ah, sa four years ko nag-work sa Jollibee, tatlong beses na ako nag-resign. Yung tatlong beses na yun is may kanya-kanyang dahilan. Ah, siguro sabihin ko na dito sa vlog. Ang um, first is kung bakit ako nag-resign is hindi ko nagustuhan yung salita sa akin ng isang manager kasi nape-pressure ako, ano, hindi ko alam kung ano uunahin ko. Na-pressure ako sa kanya and then na-realize niya na may point naman ako. Then, bumalik ako sa store na yun. Nang dahil lang talaga sa kanya kaya ako naparesign kasi nasigawan niya ako na hindi ko naman parang deserving yun. Next naman, isang beses bakit ako nag-resign is dahil nagpaubaya ako. Sa share ko lang sa inyo. Dati meron akong ex, ex, as in katrabaho ko sa store. Then, pandemic time, mataas yung ano ko, ranggo ko kaysa sa kanya. Ano ko, nasa level two, <laughs> ganun. Uh, sabihin natin T S supervisor, ganyan. Then, kailangan mamili kung sino yung ili-let go or kung sino mag-i-stay. Siyempre, alam ko naman na ako pipili ng mga manager. Matagal na, alam ko. Then, siyempre, mahal ko yung tao. So, nag-let go ako. Yung slot ko, binigay ko sa kanya. Pero masakit lang kasi, hindi lahat ng taong minahal mo, tapat sa'yo. Yung iba maloloko. Oo. So, yung pangatlong resign ko is, hindi ko na kinaya kasi hindi na ako, hindi na ako masaya sa work siguro. Siguro nag-stay na lang ako doon dahil sa best friend ko na nandun siya sa store at namimiss ko kasi siya. Siya yung isa, siya yung kauna-una kong best friend sa Jollibee. Hindi siya babae, hindi siya lalaki, tomboy siya. And proud ako na naging kaibigan ko siya kasi Kahit magka-work kami, kahit mas mataas ranggo ko sa kanya dati, then tumaas yung ranggo niya sa akin, uh, work is work talaga. Then, iba kami sa labas. Para kaming magkapatid, pero hindi as in solid talaga. Minsan na lang kami magkita, pero nakakamiss. And yun lang. At meron pa ba dito mga comment? Ah, ito. Sabi naman ni Judy Neri T V, yo yo, sobrang nakaka-inspire ito. Dining crew din ako sa M O A. Spread love mga kapatid, sana manotice. Dining, ah, share ko lang sa inyo, ang first station ko sa Jollibee is dining. Ano nga ba yung dining? Kami po yung nagsiserve sa mga customer ng food sa tables. Then, yung mga request po, kami po nagbibigay, kami naglilinis, nagbabasing. And basta, is all about sa dining area kami nakapokus. Sabi naman po ni Caps T V, thank you sir. Thank you din po. At ayun lang muna siguro yung mga comment guys, kasi uh, masyadong madami. So, kinat ko na lang din yung ibang uh, comment. So, yun lang guys. Sa next vlog ko is pag-uusapan naman natin kung ano yung mga interview or kung gusto nyo kung ano yung mga requirements para uh, be ready na kayo kung mag-a-apply kayo, di ba? Ready na kayo kung ano yung mga requirements. And para sa akin, kasi minsan marami nagko-comment na ano daw yung madalas tinatanong. Pag sinagot ko po kasi yun is parang hindi na exciting at hindi ka nakakabahan kasi parang may idea ka na eh, di ba? Pero para sa akin, madali na may mga tanong kasi it's all about yourself. And magiging totoo ka lang sa sarili mo and mararamdaman naman yan na nag-i-interview sa'yo na totoo yung mga sinasabi mo at lumalabas sa bibig mo. At ayun lang siguro, share ko lang sa inyo yun, yung tip na yun na huwag yun nang tanungin. Kasi minsan, di ba, may kaibigan tayo na, uy, ano yung tinanong sa'yo? Di ba ganun? Para sa akin, huwag yun nang tanungin kasi hindi ka magkakaroon ng idea at pag on the spot ka nang tinanong ng interviewer, parang as in ready ka na, hindi ka na nabibigla na ganun, ang hirap, ganun. Mas maganda pa rin yung hindi mo alam kasi sabi nga nila, yung mga parang trahe-, trahedya na hindi mo inaasahan, <laughs> parang ganun. Ewan ko, ang labo ng hugot ko. Basta yun, yung meron na biglaan na hindi mo akalain na kakayanin mo, parang ganun, di ba? At ayun lang siguro yung uh, vlog ko for that time. Kaya, sorry medyo nakaka-boring kasi ma gabi na at tahimik na yung mga dito, tulog na, bawal na magingay. So, hindi ako masyado sumisigaw. So, ayun lang guys. And thank you sa panonood. And sana may napulot kayong aral and tip. May tip pa. So, ayun lang guys. Please subscribe to my YouTube channel. Huwag niyo kakalimutan. And don't Don't skip the ads please para makahelp din kayo. And pangako sa sarili ko, pag naka one hundred thousand subscribers ako at makuha ko yung aking silver button, uh, mamamahagi ako sa mga subscribers. At ang isa kasi sa pangarap kong content is makatulong talaga sa mga homeless. At yun lang talaga. And kaya idol ko si Sir Basil. So ayun lang guys, and maraming salamat. Bye-bye!